Mga kaibigan ng Barça, welcome sa video kung saan ipapakita ko ang posibleng starting eleven ng Barcelona para sa Clásico ngayong linggo. Oo boss, napakagandang laban ito, Real Madrid-Barça, isang natatanging Clásico na ngayong linggo ay mapapanood natin ng live dito sa YouTube channel ng Barça Hoy. Sa pinakamagandang narasyon at kwento, narito na ang starting eleven ni Flick para sa laban. Sino ang maglalaro? Like at subscribe na! Hintayin kita sa dulo ng video. Kaya, mga mahal kong kaibigan ng Barça, makikita na sa screen ang lineup ng Barça na iguguhit natin para subukang mahulaan ng sama-sama. Ang koponan ni Flick, hindi siya makakaupo sa bench ng Barcelona dahil sa parusang natanggap matapos siyang ma-expel nung isang araw. Tingnan natin kung tama tayo. Magsisimula tayo sa goalkeeper, kung saan wala namang duda dahil ang maglalaro na goalkeeper ay si Wojtek Szczesny. Ilalagay natin dito ang goalkeeper ng Barcelona, na siya ang maglalaro sa goal. Ang Polako, na wala pa rin si Joan Garcia, ang magiging goalkeeper na magtatanggol sa interes ng Barcelona. Ang goal ng Barcelona laban sa Olympiacos ay noong isang araw. Gusto kong sabihin sa'yo, laban sa Olympiacos, sa Champions, na nandoon ako sa field dahil sa mga tao ng Crypto dot com. Naglaro siya ng masama, maraming bola ang naibigay sa kalaban. Sana mabawi niya ang kumpiyansa at seguridad niya dahil mahalaga ang laban na ito. Hindi pwedeng magbigay ng malinaw na pagkakataon o regalo sa forward dahil siguradong makaka-score si Mbappe. Check ni. Kaya maging alerto ka at Diyos ko, sana kalmado ka lang. Yan lang ang hinihiling ko, na maging kalmado ka at bigyan mo kami ng kapanatagan sa ilalim ng goal. Sa kanang bahagi, dito ako maglalagay ng unang sorpresa para sa labing isa ng Clásico. Malaki ang tiwala ko kay Jules Koundé. Aaminin ko. Pero sa tingin ko hindi maganda ang kanyang kondisyon ngayon para ilagay siya sa laro sa laban na ito. Sa tingin ko, dapat muna ipaupo si Koundé sa bench. Patawarin nila ako, pero ilalagay ko si Eric Garcia bilang right back. Ilalagay ko siya. Bakit? Dahil sa dalawang dahilan. Dahil mas magaling siya ngayon kaysa kay Koundé, at dahil bilang right back, napatunayan niyang kaya niyang magpakita ng napakataas na antas. At saka, may mataas din siyang kalidad at makakatulong siya sa team sa pagbuo ng laro mula sa likod. Dahil may mataas siyang kalidad at teknikal na usapan, napakagaling niya. Kaya para sa akin, ang right back sa laban kontra Real Madrid, ilalagay ko si Eric Garcia. Bilang left back, siguradong si Alejandro Balde ang ilalagay ko. Umaasa akong maganda rin ang ipapakita niya. Sa ngayon, hindi maganda ang kondisyon ni Koundé at Balde sa Barça. Unti-unting bumubuti si Balde, habang si Koundé ay may pinagdadaanan sa kanyang porma. Masasabi kong pababa ang kanyang laro, gumagawa ng maling desisyon at sa tingin ko ay masyadong kinakabahan sa mga laban, nagkakamali ng malala. At siya ay isang larong masyadong naapektuhan ng kanyang isipan. Si Koundé ay nahihirapan.
Pero si Balde, hindi siya kasing sama ni Koundé. Pero masasabi nating paangat siya. Unti-unti siyang gumagaling. Si Balde ay kailangang maging mapagpasya sa banda na iyon, isang lalaking kapag nagdadala ng bola ay nakakabasag ng mga linya at nalalampasan ang maraming kalaban. At kailangan niyang maging napakahalaga sa kaliwang bahagi para sa Barça. Kaya sa ngayon, si Chesney ang magiging goalkeeper, si Eric Garcia sa kanan, at si Alejandro Balde sa kaliwa. Ngayon naman, central na kanang defender ang pag-uusapan. Dito ko ilalagay si Ronald Araujo at alam kong maraming tao ang hindi susuporta dito. Alam ko, hindi lahat maiintindihan kung bakit ko siya nilalagay dyan. Pero para sa akin, yung pisikal ni Ronald. Sa laban na ito, siya ang susi dahil sa bilis at laki niya para makatulong sa depensa. Nakikita ang hina ng depensa natin ngayon. Yung mga posibleng pasa sa likod, hinahanap ba si Vinicius o si Mbappe? Sa tingin ko mahalaga si Araujo at ilalagay ko siya bilang starter sa laban na ito. Sa tingin ko, ganoon din ang gagawin ni Flick. I-comment ang opinion mo. Ako, si Araujo ang ilalagay ko. Kasama si Pau Cubarsí, ganito ko ilalagay ang depensa ng Barça para sa Clásico. Chesney, Eric Garcia, Araujo, Cubarsí at Balde. Sa tingin ko, magiging kamangha-mangha ito. Magpapatuloy tayo sa gitna ng field. Ilalagay natin si Pedri Gonzalez. Si Pedri Potter, walang duda. Pero bakit parang kulang ang pagpapahalaga sa kanya? Wala na sigurong ibang card dito. Hindi ba ninyo pinapahalagahan si Pedri? Mas mataas na dapat ang marka niya. At sa tingin ko, siya ay talagang mahalaga. Ang ganda ng laro ngayon ni, ni Pedri. Madalas palitan ni Flick si Pedri sa laro para makapagpahinga. Para sa akin, siya pa rin ang pinakamahusay. Si Pedri ang pinakamahusay na midfielder sa mundo at dapat talaga siyang nandyan. Panimula siya sa gitna ng midfield, sa base ng kalagitnaan ng field ng Barça. Katabi niya, malamang si Frenkie de Jong ang kasama. Si Frenkie de Jong na pinag-uusapan ngayon. Dahil ngayong araw ay umuwi siya sa kanilang bahay. Habang nag-e-ensayo, sumakit ang tiyan ni Frenkie at hindi siya nakaramdam ng maganda. Maraming virus dito sa Barcelona kaya si Frenkie ngayong araw ay umuwi. Pero sa simula pa lang, basta't maayos ang pag-inom ng tubig. Dapat gumaling siya bago linggo at maging susi at mapagpasya. Para sa akin, ang gitna ng laro, sina Pedri, Frenkie de Jong ay talagang hindi mapapalitan at napakahalaga para sa Barça para maglaro sila ayon sa dapat nilang laruin. Na nitong mga huli ay nahihirapan kami, pero ako ay may tiwala sa aking kuponan. At pakinggan mo, dahil ilalagay kita sa isang manlalaro na dumarating sa isang napakagandang kondisyon ngayon. Nagpakitang gilas siya sa tatlong goals sa Champions. Napili siyang most valuable player ng laban, si Ginoong Fermin Lopez. Siguradong sigurado. Kailangan talaga siyang mapasama. Siyempre, sa napakagandang lineup na ito at sa gitna ng midfield ng Barça, Pedri de Fermin.
Napaka-versatile niya. Yung kalidad, lakas ng tira, at tapang niya. Paano siya makipagkumpetensya? Sa tingin ko, nasa kanya na lahat o Frin para maging pangunahing starter at syempre, para pamunuan ang Barça na ito sa huling bahagi ng field. Sa likod ng striker at kumukonekta sa gitna ng field, si Fermín López mula Campillo, mula Huelva, ay pangunahing starter para sa Barça. Ngayon, tuloy tayo sa kaliwang bahagi. Dito ko ilalagay si Marcus Rashford na nasa magandang kondisyon at gumagawa ng goal ngayon. Kahit may dalawang goal siya kamakailan sa Champions, nagbibigay pa rin ba siya ng assist? Sa tingin ko, napakahirap para sa atin na tanggalin siya sa pangunahing labing isa ng Barça. Sa ngayon, nakuha na niya ang kanyang pwesto sa lineup na ito at para sa akin, si Marcus Rashford ay nananatiling mahalagang bahagi ng opensa ng Barça. Sa panahon ngayon, pinapatunayan ni Rashford na karapat-dapat siyang mapasama sa koponan. Isa siyang lalaki na kayang magdulot ng pinsala sa Real Madrid dahil sa lakas ng kanyang tira. Isang lalaki na nasa napakagandang kondisyon ngayon. Sa kanan, ilalagay natin ang isa sa mga importanteng lalaki na labis nating pinagkakatiwalaan. Si Lamine Yamal, isang Yamal na hindi pa rin nasa pinakamagandang anyo. Kagagaling lang niya sa pubalgia, pero huwag agad maniwala sa mga sinasabi ng tao at batikos. Si Lamine Yamal ay nagsimula sa mababa at unti-unting umaangat. Napakainis talaga ng pubalgia na injury. Unti-unti niyang maaabot ang pinakamagandang anyo niya. Sigurado akong gagaling pa siya. Sa ganitong mga sitwasyon, kailangan natin siya. Laban lang, Lamine, kaya mo yan. Uulitin ko. Isang mahalagang susi ito. Mag-pressure at bumaba sa depensa. Sundan ang bantay. Hindi pwedeng pabayaan lang. Kaya si Lamine Yamal kailangan laging handa at sana ay gumaling na siya mula sa sakit, sa pubalgia, at makalaban siya sa pinakamataas na antas para makasakit sa kalaban. Manlalaro ng Real Madrid si Alvaro Carreras. Ganyan din ang posisyon ni Lamine, Yamal at Rashford sa gilid at unahan. Pansin, malaking balita. Dito natin ipapasok ang bagong gumaling na si Ferran Torres na mukhang magsisimula sa first eleven. Si Ferran Torres na taga Valencia na nasa magandang kondisyon noon at na-injure sa kasamaang palad ay babalik na, siguradong maglalaro ulit para sa Barça. Pangunahing manlalaro sa laban sina Szczesny, Eric Garcia, Araujo, Cubarsi, Balde, Pedri, De Jong, Fermin, Rashford, Lamine Yamal at Ferran Torres. Gusto mo pa bang malaman ang iba pang balita? Kasama si Raphinha sa grupo at posibleng siya ang sorpresang starter. Kahit hindi ko siya nakikita sa unang bahagi, sigurado akong maglalaro siya sa ikalawa. At ito ang koponan na sa tingin ko ay ilalabas ng Barça para talunin ang Real Madrid sa linggo. Hinihintay kita dalawang oras bago magsimula, kasama ang pre-game show, alas dos ng hapon sa Espanya, live dito sa YouTube. Sa Barça Ngayon, magkita tayo at sana binibilang ang mga kasiyahan. Barça kahapon, Barça ngayon, Barça magpakailanman.